Magandang araw nga po pala, mga beshi ko, at ngayong araw nga po ay 22 years old na ako. Opo, 22 anyos na, pwede nang makulong, pwede nang mag-asawa at pwede nang magkaanak. Pero tatta nga aldaw nga po eh susunduin natin si baket natin, kaya ganito ang ating pormahan, mala Italianong gurang. Sa totoo lang, mga beshi ko, eh, hindi talaga ako nagse-celebrate ng birthday ko. Pero ngayon eh lalabas lang tayo konti para naman kahit papano eh deserve naman natin kunwari. And today is July 14 nga, mga beshi ko, di ko alam kung kailan ko i-upload to. At mapanak pay lang ken ni baket ko, isu nga babay pay lang. At kasama na nga natin si Maring Junilea, mga beshi ko, hindi na ako nakapag-video kanina kasi nagugutom na daw siya, kumukutong na daw siya. Kumukutong! At kung saan nga may masarap ay aming pupuntahan. Joke lang po, dito lang nga kami, mga beshi ko, sa Wing City, dito banda sa Paniqui, Tarlac, tapat ng South Drug at malapit sa Glisten. Kita mo nga naman ang ambience at napakaraming tao dahil pinipilahan talaga sa sobrang sarap itong mga chicken nila dito. Disclaimer lang po ha, hindi po to sponsored pero talagang masarap ang chicken nila. At sa totoo lang eh wala talaga akong pinagsabihan ng birthday ko ngayong araw. Hinintay ko talaga na may makaalala. Pero okay lang kasi nadagdagan naman tayo ng buhay, ng taon, ng pag-asa, ayan. At sa punto ngang ito ay nagpaparamihan talaga kami ng makakain namin na manok ni baket ko. Syempre, para hindi sayang yung bayad, medyo mataas pa naman. Eto na nga pinakahihintay ko, mga chismis niya na naman. Ayan, napakarami niya na namang ikikwento at sisiraing buhay. Iba ka talaga, Maring Juni, magchismis. Kita mo nga naman, may expression pa yan. At tignan mo nga naman, medyo busog na kami pero kailangan pa naming ubusin yan kasi bawal ang magtira. Pero sobrang worth it talaga kumain dito at ayan na nga, tapos na nga kaming kumain at medyo nai-ebax na naman daw si baket ko. Aray ko! At ayun na nga, mga beshi ko, pauwi na nga kami at kita man ni agpapapintas man ni baket ko. Ngem napintas nga talaga isuna di personal, mga beshi ko. Aray ko! At kahit nakapang tricycle concept lang ang motor namin, mga beshi ko, eh kaykayat latta ni baket ko nga sumaksakay kanyak. Aray ko, sumaksakay. <laughs> Sa punto ngang ito, eh dumaan kami sa kanan Paniqui, Tarlac para kahit papano naman mapalayo yung aming biyahe at mas magkausap pa kaming dalawa. At sa punto ngang ito, sabi ko kay baket ko, isango niya yung camera para makita kaming dalawa. O, eh di adda pang my day mi nga dua. Nag-sweet ni, kita man kasla la James Reid ken Nadine Lustre idi isuda pay. Mabalin met lang a KathNiel. At ayun na nga, mga beshi ko, nakauwi na tayo. Ayan, nandito na tayo sa ating bahay. Siyempre, konting papogi naman yung kamukha ni James Reid. And because today is my birthday, pagbigyan nyo na ako. At ayun na nga at naihatid ko na si baket ko, mga beshi ko, at naibigay niya na rin sa akin yung binibigay niya na regalo. At ngayon ay magja-jogging na tayo dito sa Paniqui Auditorium. Kita man ni, nagdakkel, kasla la ay. At ayun na nga at naglalakad-lakad na tayo, mga beshi ko. Kunwari, productive naman tong birthday natin. Magja-jogging tayo konti. Oplan papayat, Oplan pa James Reid na naman ang itsura natin dyan. Dapat pogi. Ayan, pogi dapat na naglalakad. Tumatakbo. Ayan.
At habang ngang tumatakbo tayo, eh nakita natin tong isang vlogger dito sa Paniqui, si Kabalot. Ayan, napaka-idol ng taong yan. So yun, wala naman masyadong nangyari sa araw ko ngayon, mga beshi ko, pero maraming salamat sa panonood. This is Jael Narciso. Laging mata sa itaas at paa sa lupa. Bye-bye!